Pag sinabi mong ayaw mo na, huwag mo na rin talagang ipakita. Baka naman mamaya, umaayaw ka nga doon, sumisimple ka naman doon sa ibang lugar. O, nagiinom ka pa rin, naninigarilyo ka pa rin. Eh, ganun pa rin yun. O, di ba? So parang walang pagbabago. Kaya tuloy, makikita ka nila, yayayain ka talaga. O, para wala silang maibuta sa'yo, panindigan mo na wala ka ng bisyo. Ganon dapat yun. Kasi alam mo mga brad, ito kaibigan ko, mga tropa ha, makinig kayo mga brad. Pag alam ninyo kasi na masama na rin sa katawan ninyo yung pag-iinom, paninigarilyo, at alam ninyo hindi na yan maganda, at papunta na talaga kayo sa ano, sa sakit. Kaya pagka tumanggi kayo, panindigan nyo na. Huwag nyo nang masyadong paligoy-ligoy kayo ng sinasabi. Sabihin nyo agad, pag sinabing hindi, hindi agad. Ganun. Eh, ikaw naman tong may dala sa katawan mo. Hindi yung, ay hindi, nakikisama kasi ako. Ano na lang sabihin ni kumpare? Ano na lang sasabihin ng mga kaibigan ko, mga barkada ko? Ano lang sasabihin ng mga kapitbahay? Yung lagi natin sinasabing, ano na lang ang sasabihin nila ng mga barkada ko? O kaya nga, wala ka paninindigan eh. Ang pagtanggi, sa totoo lang, freedom natin yan. Kalayaan natin yan. Yung tumatanggi ka, lalo na sa isang bagay na ayaw mo, kalayaan mo yan eh. Sarili mong kalayaan yan eh. At hindi yan pwedeng kontrolin ng kahit sino. Dahil ikaw ang may hawak niyan. Maliban kung ibigay mo yan doon sa kanila at sumunod ka sa kagustuhan ng iba para lang masatisfied sila, para lang matuwa sila sa'yo, para lang masabing kasama kanila, kaibigan kanila, barkada kita, kahit na ayaw mo yung isang bagay na gawin na, o di ba? Makikinig ka sa kanila. Di wala ka nga talagang ano, paninindigan.